Human sa kusog nga pag-uwan ug pagbaha kagahapon, nipasidaan ang PAGASA nga posibleng masinati gihapon ang kusog nga pag-uwan karong hapon hangtod sa gabii. Matod ni Alfredo Quiblat sa PAGASA Mactan nga ang nahitabo kagabii nga pagbunok sa uwan hinungdan sa thunderstorm nga base sa ilang record aduna na sila'y nakolektang ulan nga niabot sa eighteen millimeters sud sa hapit duha ka oras.
Thunderstorm gyud siya dala sa intertropical convergence zone. Dili abnormal na man tay heavy rainfall. Naa man tay light, moderate, heavy rainfall.
Okay.
Panahon sa ting ulan, naa gyud ang mga kusog nga ulan.
Sir.
eighteen among nasukod, eighteen millimeters of rainfall in less than two hours. That is already a heavy rainfall.
Karong adlaw, si Quiblat nagkanayon nga adunay low pressure area ang nasigpatan sa Maasin, Southern Leyte.
A low pressure area dapit sa two hundred forty kilometers uh, east of Maasin, Southern Leyte.
Okay.
Kini naan siya suod sa Intertropical Convergence Zone na nakaapekto sa Visayas, Mindanao. So ang atong forecast natay mga posibleng mga hinay nga na sa kasarangan nga mga pag-ulan, labi na karong hapon o gabi, og kanang mga panugdog og kilat. Maghisgot kitag panugdog og kilat, kalit-kalit na nga mga pag-ulan niya, dako kay posibilidad nga bundak nga ulan mo ni makahatag og baha dahili sa yuta niya. Delikado po kay sa mga tao kay maigo ta ng kilat, kuryente man na, makamatay. Okay?
Giawhag ni Quiblat ang publiko sa padayong pagmonitor sa ilang mga advisories pinaagi sa ilang website, Facebook ug Twitter.